May magnanakaw! Saan? Doon!
Sigurado ka?
Oo!
Huli natin! Dali mo!
Dali! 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 Dali!
Ikot mo!
Paspas! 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 Dali! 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 Paspasan mo! Dali mo!
Sige pa! Sige!
Dali mo! Sige!
Oh!
Halika nga dito.
Bakit?
Teka muna. Eh, ba't ako nauuna? Hindi naman ako nagugutom.
Akala ko nagugutom ka rin eh. Saan kaya yung kusina rito?
Ba, ewan ko. Hanapin mo. Dito ako maiiwan.
Dito ka lang?
Bakit?
Wala.
Sige. Tagal naman nun. Pati ata pala yung kinain na nun. Psst. Psst. Anong ginagawa mo dyan?
Kumakain.
Eh, baka marinig ka.
Hindi tayo maririnig.
Bakit?
Dahil habang nagpapahiyang sila, nagpapahiyang din tayo sa pagkain nila.
Anong nagpapahiyang?
Tingnan mo.
Nagpapahiyang. Eh, nakaupo eh.
Oh, umupo ka na rin.
Ba, ayos ah. Parang sarili mo tong bahay. Pwede humingi.
Sige. Change me.
Anong change me?
Ibahin mo ako.
Baduy ah.
Masarap ba?
Kumahal ko. Saging lang ito kinakain ko. Tanungin mo to.
Masarap!
Masarap ba? Masarap daw.
Masarap ano?
Saan tayo pupunta? Sumunod ka sa akin. Mama Pulis! Mama Pulis! May magnanakaw! Saan? Doon!
Sigurado ka?
Oo! Oh.
Tara! Tara!
Oh.
Teka, teka. 2:00 ng madaling araw? Hindi kaya sila yung magnanakaw?
Baka nga.
Tara, huli natin. Dali mo!
Dali! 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 Paspas!
Ikot mo!
Paspas! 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 Dali! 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 Paspasan mo! Dali mo!
Sige ba? Sige!
Dali mo! Sige!
Oh!
Bangka! Sakay!
Anong gagawin natin?
Magbabangka tayo para huwag tayo abutan ng pulis.
Marunong ka ba niyan?
Dati akong bangkero. Sakay!
Sigurado ka, ha?
Hoy! Balik yung bangka ko! Mga magnanakaw! Akin yan! Hoy! Ibalik niyo yan! Hoy! <laughs> Akala nila aabutan pa nila tayo? Hindi na tayo maaabutan ng mga pulis na yun.
Huwag ka nang dumaldal. Magsagwan ka na lang.
Sagwan dito, sagwan doon, sagwan dito, sagwan doon, sagwan di... Pare, nabitawan ko yung sagwan. Anong gagawin natin?
Ba problema mo yan? Hindi naman ako bangkero.
Hindi bale, magpadala na tayo sa Agos.
Ikaw rin. Pwede rin tayo balik ng agos sa pinanggalingan natin.
Oo nga, no. Kamay dito, kamay doon, kamay dito, kamay doon. Kung hindi, babalik kami doon.
Dalawa ba mo nagnakaw ng bangka mo?
Opo, sir.
Ano mga suot nila?
Yung isa po, naka-polo jacket na asul na maikli ang manggas. Tapos, yung isa naman po, naka-jacket na itiman na mahaba naman ang manggas.
Sila na nga. Sila yung hinahanap namin. Sige, umuwi ka na at kami na bahala dito. Mababalik ang bangka mo.
Salamat, sir.
Sige, mababalik yon. Teka nga pala. Paano nga pala natin maibabalik ang bangka nun? Kung hindi natin alam kung saan pupunta yung mga yon.
Madali yan, Brownie. Tatatlong isla na lang ang maaari nilang puntahan. Madali na natin silang matutunton.
Teka, eh paano kung sa Isla Muerta sila napunta? Susundan pa ba natin sila doon?
Sira ka ba? Kung talaga sa Isla Muerte sila nagpunta at tayo susunod doon, hindi na tayo makakabalik ng buhay dito.
Duwag ka rin naman pala eh.
Oy, oy, Brownie. Nagsisiguro lang ako.
Pare, pare. Pare. Sabi sa'yo eh, makakarating din tayo dito eh, kahit na hindi sumasagwan. Dahil dyan sa Agos.
Anong lugar to?
Hindi na importante yun. Ang mahalaga ngayon, ligtas na tayo sa pulis. Tara.
Anong ginagawa mo? Iwan mo na itong bangka!
Huwag! Eh kung kailanganin natin to. Matibay kaya to? Matibay. Tara. Uy, maganda yan ah. Bakit?
Wala. Namimili lang ang dadaanan.
Bakit? Kabisado mo ba to?
Hindi.
Eh bakit namimili ka pa ng dadaanan? Dito na lang tayo.
O, sige.
Dapat naman talaga dito tayo Pare! Pare! Dito tayo. Diyan ba tayo? Hintay mo ako. Pare! Uy! Uy! Hintay mo ako! Pare! Saan ba tayo pupunta talaga? Pare! Uy! Pare! Magpahinga naman tayo. Pagod na ako eh.
Kanina ka pa pahinga ng pahinga eh.
Ngayon pa lang tayo magpapahinga eh.
Hindi magpahinga ka kung gusto mo.
Teka, saan ba tayo talaga pupunta?
Hindi ko alam. Pero kung naiinip ka, pwede ka na mauna.
Tinatanong ko lang eh. Teka, kung hindi mo alam kung saan tayo pupunta, kung bumalik na lang tayo.
Eh, ba't isama mo ako? Kung gusto mo bumalik, bumalik ka mag-isa mo.
Nagsasuggest lang eh. Ah! Halika na! Sabi sa'yo, bumalik na tayo eh. Dali!
Tate! Oh, tara na! Kanino yan?
Sa akin.
May baril ka pala, ba't pinabayaan mo mabugbog pa tayo?
Halika na, baka bumangon pa yan.
Ano? Teka, saan tayo pupunta? Nanggaling na tayo dyan, ah.
Sumunod ka na lang.
Ha? Ha? Mac? Baka pera yan. At saka yung kopa na ginto, yung ginagamit ng pare.
Tignan mo ugali nito. Patay na nga yung tao, nanakawan mo pa.
Eh, hindi naman niya pakikinabangan na yan, eh.
Oo nga, no?
Teka sandali. Ako nakakita. Ako magbubukas. Oras sa tama ang kutob ko na pera ang laman yan. Absuelto tayong dalawa.
Buksan mo na.
Sana pera.
Sige na, buksan mo na.
Napatay mo ba?
Madali naman malaman kung napatay ko. Lapitan mo. Hawakan mo. Kung tokayin ka, di buhay.
Huh?
Lagi na lang ganyan ang sinasabi niyo. Ngunit hanggang ngayon, wala pa rin nangyayari sa mga pangako niyo.
Ginagawa po namin ang lahat ng aming magagawa.
Kung ginagawa niyo ang lahat, sana noon pa'y nakita na ang paring nawawala. Lahat ng paring pinadadala namin sa islang nasasakupan niyo'y nakakarating. Bukod tangi, sa Isla Muerte hindi. Baka may tinatago kayong lihim, hepe.
Kailanman, hindi ko inugali magtago ng kahit ano.
Sana'y totoo. Dahil kung hindi, ako mismo ang magrereklamo sa mga nakakataas sa simbahan. At pag nagkataon, kayong mananagot. Paalam.
Uy, pare! Dali, sabihin natin kay nanay!
Father, magandang umaga ho, Father.
Magandang araw, Father.
Nay! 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 May pare dumarating!
Panginoon Jesus. Magandang araw, Padre. Kung paano kayo nakarating dito, hindi ko na aalamin. Ako po si Rosa, kapitana dito at katiwala sa simbahan.
Ako po si Padre...
Padre Roberto, Santo Domingo E. Abarrientos. Pari na ho, basketballista pa.
Ano ka mo?
Siya ho si Bogart.
Ako ho yun.
Matagal na hong walang pari dito sa Isla Muerte. Ang ipinagtataka ho namin, kapag nagpapadala ng pari ang simbahan sa kabayanan, walang nakakarating dito. Parang bulang nawawala. Kaya ho, kinuha ko yung mga kagamitan na yan sa simbahan.
At wala ho kayong alam na dahilan kung bakit nagkaganon.
Meron ho kaming hinala. Ngunit wala hong maglakas loob sa amin na sabihin ang nasa isip namin.
Aba, pati ba dito ay uso na rin ang diktadura? Ah, ang ibig kong sabihin eh, wala ho kayong karapatang magsalita.
Malupit si Tata. Kamatayan ang parusa sa mga sumusuway sa kanyang kagustuhan.
Sino naman ho si Tata?